Talaga, ini lang. Doon ako na ano, be. Parang ano, parang
Ilagay mo na yung bag mo sa lik sa harap.
不是，安全检查面试的。
Oo.
Binuksan niya yung bag mo?
Oo.
Ano siya, magnanakaw talaga siya, te.
May cellphone.
Kaso nga lang,
Kung wala siya may naano sa akin, bakit siya natakot sa akin?
Kaya nga, o tumakbo siya?
nagtatakbo eh. Ay, hindi na nga namin naabutan.
Oo, tumakbo talaga siya.
Ang bilis niya eh.
Alam mo, kung ano lang dito kanina.
Kasi kung wala siyang, kung hindi siya magnanakaw,
Ganun sa tana kanina, kaso lang nano ko sa kanya. Diba nag-ano na siya?
Oo, kung hindi siya snatcher.
Nag-ano na siya?
bakit siya nagtatakbo?
Kasi nakita,
Kaya nga,
Di ba?
nakita.
yun, naka,
Hindi talaga yun ang ano niya dito, kaya siya nandyan.
Oo.
kasi inan, yung inano niya, para siyang
May
Oo,
nataranta.
Oo.
oo, oo.
Pati ang bag niya, ginanon ko, kita mo nun.
Mm, para siyang na,
Oo.
Akala ko nga na ano ka.
Nagbukas lahat mo.
oo, nakita ko nga.
Ay, Diyos ko, Lord.
Oo ba?
Nakita ko bukas yung,
Masarado-sarado na ano.
tapos siya yung nasa likod mo.
Oo. Una, na, naramdaman ko.
Uso kasi ngayon dito ang ano, nakaw, snatcher.
Oo, naramdaman ko kanina, gano, ganyan ako. Nag-uusap kami.
Ewan ko bakit nang nagda-
Nag-uusap tayo, di ba?
Mm.
Eh, sabi ko,
Yun, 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 ginano ko.
Nakalagpas na yung ano, mayroon pang four.
pagka ganun ko,
Kala ko nga mag-change ka ng way.
Si, oo, ako din. Yun ang ano ko.
change, change way man.
Di ba, akala ko nag-change ka ng doon
Kung hindi,
Akala ko,
ka doon kasi dikit-dikit yung tao, di ba?
hindi, andyan ako, ginanon.
Oo.
Huming ko, cheche to, huming.
Diyan natin yan.
Okay.
Dito lang, ay, bahala siya sa buhay niya.
Bale. Kaya na. <laughs> Tapos pagkatapos, pagkatapos noon, sabi ko, kung ano lang siya karon, ambot lang karon. Di, di ba ginambok na siya?
Oo.
Mabuti nakita mo na sa ilalong yung ano.
Diri sa mayo kay diri ko day gimutang sa dalom-dalom day. Mm.
Inano niya yun kasi wala, wala lang siyang nakuha.
Ay, nak- nakita na.
May cellphone nga isa, di ba duha ka cellphone ko?
Oo.
Aring cellphone nga isa.
Ay, yung cellphone mo ilagay sa loob, wag sa bulsa.
Mm. Wala wala sa wala, wala, okay lang yan. Mabuti lang dahil ging, gingharas ko sa mo. Pagharas ko di puta, maisa lang sa karon kano kung makita ko nang sa bag ang kwarta ko sa bag ya, bus dakon ko isa mo. Bus ako ko siya.
Takbo, wala. Nagtaka ako sa kanya.
So, nag,
Bakit takbo siya ng takbo?
Amo nang iya mo dos mangawat dere. Amal ko ako pagidyan mo ging ano ha. Hindi ta kapag-uwian kung ano karon. Ging di, di ba gingharas ko siya?
Buti, mabuti nakita mo yung, oo.
Dira ko pa lang siya gingharas ko sa hagdanan. Bako patanaw ako.
Oo.
Kaya kung hindi ka pa patanaw ko, lintian ko sa akong kaya ano ko siya daan. Bako kung hindi na niko damo dan tawo.
Daming tao.
Hmm.
Tsaka ano, takot, takot, takot siya. Parang na siyang ganun, ginanyan ko yung bag. Mino, mino. Eh kung, at saka kung ano,
oo, tas ang bilis tatakbo niya.
May nakuha na to siya.
Meron na siguro, hindi lang napansin.
May nakuha na to siguro, pero wala lang na ano.
ibang ano, ibang ano lang.
Oo.
Yun talaga yung pakay niya dito.
Nakakita pa gid siya talaga sa di puta nga.
Kaya siya takot na takot. Kasi pag ganun siya,
Ambal ko kung mag mag-wrong ano lang siya karon sa akon.
al, al, alam mo, hindi alam, alam mo, alam mo ha, alam mo ha, alam mo ganito yon.
Kung ara maki hindi ang gusto ko lang makita ang akon wallet. Once ara sa sulod sa bag yung wallet ko. Kung idong ko gina itlog yan.
Nung sinita mo siya dyan, kung hindi siya magnanakaw, galit siya
Mm. Hindi na siya takot.
Hindi siya, oo, gagalit, magagalit siya.
sa'yo, gagalitan ka.
Galit siya, oo. Pero kanina kita mo takot siya.
Pero, parang, parang siya, nabalisang-balisa siya, parang ano siya.
Oo, nab nabalisa, tas ang bilis niya talagang lumabas.
Mm.